Hello guys! So, sobrang excited ako ngayon kasi kakain ako ng itlog na maalat. Ito yung binili ko sa may London. Tapos, dalawa yung binili ko. Ito daw yung parang Pinoy style na salted egg. Tapos, si Nanay Susan may nagbigay sa akin. Ito din, salted egg na binebenta nila. Pero, pang Chinese daw to. Chinese daw ang gumawa nito. So, tingnan natin kung ano yung difference nila. And yun yung kakainin ko ngayon. So, ito yung salted egg. So, hiwain natin. Tingnan natin kung ano yung itsura niya. Ganito rin ba kayo magbukas ng salted egg? Ganito kasi kami namin nagbubukas, hinihiwa namin sa gitna. Tapos yan. Ayan! Mukhang legit na salted egg. Teka, tanggalin ko. Tingnan naman natin tong ano, itong white. Sabi, may nagsabi na comment na kailangan daw ilaga. Pero nung tiningnan ko kasi yung balot nito, sabi niya, cook na daw. So tingnan natin kung cook talaga. So malalaman natin ngayon. OMG! Salted egg din, tapos nagmamantika siya. So, oh my God, excited na ako. So, paghiwalayin natin and tikman natin parehas. Tingnan natin kung ano yung diferensya. So guys, tikman na natin yung itlog na maalat na binili ko sa London. Ito yung sa kay Nanay Susan, yung sa Chinese daw. So, nilagyan ko din siya ng kamatis at saka ng sibuyas na puti. Tapos ito yung itlog na maalat na medyo nagmamantika yung kanyang pula. Tapos, ito naman yung binili ko doon sa Pinoy store na Pinoy ang gumawa daw nito. So, yung itlog na color red talaga, ang sabi nung nagbebenta, hindi daw yun in-import. Ginawa daw yun sa London o sa UK, pero ang gumawa daw mga Pinoy din. So, yun, ito, ayan. Ito yung itlog na pula. Tapos meron din siyang kamatis at saka sibuyas. Tapos, masarap kasi to kapag merong tuyo. So, nagluto din ako ng tuyo. Ito, dried po ito, galing pa tong Pilipinas. And, ayan. Siyempre, pag may tuyo, dapat meron ding sukang sausawan. So, ito yung aking kakainin ngayong gabi. Actually, dinner namin siya. So, ayan. At syempre, meron din palang hubbybees. Hindi kompleto ang dinner or ang pagkain kapag walang Habibi Collagen. So, ito is melon cucumber. So, tikman na natin. So, unahin na natin itong sa kay Nanay Susan, yung Chinese. So, ito lang muna. So, lagyan natin ng konting kamatis. Tapos, ito yung sa Pinoy. Tikman ko muna siya ng ganito lang. So, ito yung sa... Magkakamay ako kasi masarap magkamay kapag ano eh, ganito yung ulam. Masarap. Legit. Gusto ko yung nagmamantika yung kanyang pula. Tapos, tikman naman natin tong sa Pinoy. Yung pula talaga.
Masarap din. Actually, parang parehas lang sila. Parang mas maalat lang yung pulang binili ko, yung Pinoy daw yung may gawa. Dito sa may Chinese, mas maalat siya. Pero parehas lang silang mas masarap. So, kuha na tayo ng kanin. Masarap kumain ito kapag nagkakamay. Alam nyo guys, mahilig ako dito sa itlog na maalat kasi tumira ako ng matagal. Nung nasa Manila ako, yung una kong bahay doon, nakatira ako sa Pateros. Eh, alam niyo ng Pateros, sikat siya, di ba, sa balot, sa penoy, sa mga itlog na maalat, di ba? So, yan. So, tikman mo natin siya ng merong kamatis, tapos kanin, at saka ng sibuyas. Yan, lagyan natin ng konting sibuyas. Ang sarap. Satisfied ang cravings ko. I'm so happy. Yan, so ito yung dinner ko ngayon at sobrang saya ng dinner ko ngayon kasi nagki-crave ako nito matagal na and sobrang saya na nabili ko siya sa London. So ayun po, thank you po sa pagsama sa akin and ayun, ang dami kong supply ng itlog na maalat. So titipirin ko to kasi wala nito dito eh. Pero sabi nila, parang nabasa ko sa comment, pwede palang gumawa. So tatry ko nga gumawa nun. Kaya lang, wala kasing duck egg dito. Parang chicken egg lang yung meron dito. And sabi nila pwede daw. So tatry ko nga yun minsan. So ayun po, thank you po sa pagsama sa akin ngayon vlog. Kain po muna ako ng dinner ko. Bye-bye!